Dalawang factor na pagpapatunay sa Kick. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ito. Sa bagong video na to, ipapakita ko kung paano gawing mas ligtas ang iyong account gamit ang dalawang factor na pagpapatunay sa Kick. Kung di mo pa napapanood ang unang video, may paliwanag dito sa channel kung ano ang bagong social network na to at paano mag-sign up. Ito ang pangalawang video tungkol sa pag-enable ng dalawang factor na pagpapatunay para sa kaligtasan ng iyong account. Sige, naka-login na ako sa Kick. I-click mo ang iyong profile picture sa itaas. Pagkatapos, i-click mo ang Settings option. Sa Settings, may mga option tulad ng URL, Transmission Key, at Preferences. Ang pipiliin mo ay ang Security. Makikita mo rito ang iyong password at ang 2FA. I-click mo ang option para i-enable ito. Bubuksan ko ang Google Authenticator, isi-scan ang QR code o pwedeng i-type ang code. Mas madali ang QR code. Pagkatapos, i-click ang Continue. Lumitaw na ang code sa phone ko. Naka-enable na ang two-factor authentication sa Kick account ko. Mabilis at madali lang. Nagawa mo ba? I-komento mo sa ibaba. Mag-subscribe para sa mas maraming tutorials. Hanggang dito na lang ako. Mahigpit na yakap. Ingat kayo palagi. Salamat.